Hello everyone! For today's video, join tayo sa celebration ng ating mahal na Birhen ng Loreto sa kanyang four hundred eleventh anniversary kasama ang mahal na Birhen ng Antipolo dito sa Our Lady of Loreto Church, Sampaloc, Manila.
Viva Virgen de Loreto! Isa po ito sa mga natatanging pagkakataon na ang nakakasama po natin sa labas ng ating simbahan ay ang orihinal at mapaghimalang larawan ng Birhen ng Loreto. four hundred ten, four hundred eleven years na po natin siyang kasama at patuloy po nating nararamdaman ang kanyang pagpapala at makainang pagkalinga. Naririnig na po natin ang banda at papalapit na po ang Birhen ng Antipolo. At dito po siya, po natin, diyan po paliko ang unang tukso.
Mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Magpasalamat tayo sa Panginoong Diyos sa pagbibigay sa atin ng isang inang sinasamahan tayo sa ating paglalakbay sa buhay patungo sa kabutihan at kabanalan sa buhay, at siyang naghahatid sa atin sa prinsipe ng kapayapaan at ang natatanging daan ng buhay, ang kanyang anak na si Jesus. Ngayon ay nasa harapan natin ang mapaghimalang imahen ng mahal na ina ng kapayapaan at mabuting paglalakbay, ang Birhen ng Antipolo. Gayon din ang pinagpipitagan at mapaghimalang imahen din ng mahal na Birhen ng Loreto, ang patrona, ina at reyna ng ating bayan dito sa Sampaloc, Maynila. Sa ating ginaganap ngayon sa na tradisyon na alay lakad, halina at manalangin na kasama niya habang ating isinasagawa, isinasagawa ngayon ang paglalakbay na ito patungo sa kanyang dambana. Hilingin natin sa Diyos sa tulong at paggabay ng ating mahal na ina ang mga biyayang kinakailangan natin sa araw-araw nating pamumuhay at ilayo tayo sa lahat ng sakit, kapahamakan at anumang sakuna upang patuloy tayo makapaglingkod sa Diyos at sa ating kapwa at makapagdebosyon sa ating mahal na ina. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, niloob mong lumigaya ang buong mundo sa pagkabuhay ng iyong anak na Panginoon nating Hesu Kristo. Alang-alang kay Mariang Birhen, Ina ng Diyos, ipagkaloob mong makamtan namin ang galak ng buhay na hindi matatapos. Iniluluhog namin ito sa pamamagitan ni Hesu Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Mga minamahal na kapatid, si Maria bilang bagong Eva, siya ang bagong simula ng Diyos para sa ating lahi. Sa ating pagpaparangal sa Kanya sa araw na ito, samahan natin siya sa ating panalangin, sa ating Ama at Lumikha. Sa bawat kahilingan, ang ating pong itutugon, Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Ang simbahan naway lumagong patungo sa kaganapan ni Maria, ang ating hantungan at pag-asa.
Manalangin tayo.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Sa pananalangin at pagtitikas sa kasalanan, marating nawa ng mundo ang panahon ng kapayapaan na siyang tagumpay ng puso ni Maria. Manalangin tayo.
Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin.
Ang mga may busilak na puso naway magtaguyod ng matuwid na pamumuhay.